Magandang umaga po sa inyong lahat. Kape at pandasal na po tayo. Ako po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, hayaan ng Diyos na iligtas tayo. Kapag nakikita, naririnig at nararanasan natin ang mga kaguluhan, suliranin, hinaing at kawalang pag-asa ng ating mga kapwa-tao at ng kapaligiran, may mga taong nagkikibit balikat na lamang. Wala tayong magagawa, sabi nila. May iba namang masigasig na kikilos. Kaya natin yan, sabi nila. Maari ba natin pagsamahin ang dalawa? Iwasan po natin ng tukso na malunod sa lalim ng alalahanin at hindi na kikilos. Kasi may magagawa po tayo. Tao ang gumawa ng mga problema, tao rin ang tutugon dito. Subalit iwasan din naman natin ang kayabangan na kaya nating mag-isa ang pagbibigay ng solusyon. Ang pagiging masigasig at mapagpunyagi ay hindi nangangahulugang sarado sa pagkilos ng Diyos na higit na makapangyarihan. Bigyan natin ng puwang ang Diyos na tunay na makapagliligtas sa atin. Tayo ay kamanggagawa niya. O Diyos, iligtas mo kami sa masama at turuan mo kaming gawin ang kalooban mo. Amen.